Ayan mga agam, good morning po. Kaya muli po ay ano, uh, tayo papalaot na uli. Ikalawang pagpalaot natin ngayong ano, uh, twenty twenty-five season ng tuna uh, dito sa Pacific Ocean. Uh, kakalis lang po namin doon sa tabi. Uh, diyan po yung tapat ng bahay namin. At uh, ito, ay dadaan na ulit tayo dito sa ano, sa Polillo, si Kuya Joseph. Dadaan na ulit natin diyan. At ang ating kasama pala ngayon ay ano, si Boss Jigs na naman ang ating kasama.
Mahina na tingin sa mundo.
Bali si Kuya Joseph uli, uh, si Kuya Jigo, saka si A J lang kasama natin. Wala si Kuya Ramon, saka si Kuya Joy. Absent sila ngayon.
Absent.
At ngayon mga aga, yan, habang nagbabiyahe, eh, magluluto po ng ano, ng pangulam.
Absent sila.
Meron tayong nyog. Meron tayo ditong tuyo at uh, tinapa. May kanin na. Kaya medyo magandang ang ano ngayon mga aga at kalma na ang dagat. Kaya tumiming lang tayo na maganda-ganda kumpara nung unang laot natin, medyo hindi maganda yung ating uh, naging pakiramdam nun. Sobrang nakakalula. Kaya ayun mga aga, sana abangan nyo po ang ating mga susunod na uh, video na i-upload. At sana makakuha tayo ng mga magagandang video dito sa ating pagpalaot ngayon, sa ikalawang pagpalaot. At pagpalain sana kami ng ganda-gandang huli para mas maganda rin yung mga ipapanood ko sa inyo. Ayun lang mga aga, at malayo-layo pa naman yung aming babiyahe, ilang oras pa to. Ah, pahinga muna ang ating mga kasamahan at gayon din tayo. At tayo ay diretso tayo, eh, galing tayo ng Laguna. Tapos pag kadating-dating natin dito, diretso palaot na. Kaya mga aga, nandito na ulit tayo sa, ano, sa Polillo. Dadaan na ulit natin dito yung ating isang kasamahan, Kuya Joseph. Anong lugar na ito, Kuya?
Kidanom.
Kaydanom. Nandito po tayo sa Kaydanom. At meron tayo isang malupit na ano.
Sus, wala na itong.
<laughs> Grabe, dambuhalang ano.
Wala na itong.
Pagkahaba.
Wala na itong. Wala.
Yan ang, yan ang tunay na balinghoy.
Oh.
Kuya, eh, eh, itap, itapat mo nga sa'yo gaano kataas. Oh, gaano po kataas, oh. Balinghoy po yan. Nahukay po nila kanina. Eh, da, panlaga sana dito sa bangka kasi iiwanan na daw doon sa ano kay Kuya Joseph at baka hindi na masarap. Panlaga dapat yan mga tinamisan, yung mga pang binagkat, susumanin. Yan si Kuya Jigs ang ano, bababa at siya may alam ng bahay para sunduin si Kuya Joseph.
Eh, eh. Ay todo. Gusto'y lumubog. Mga aga, nakain tayo naman dito sa ano. Mga ulam natin, ano. Ah, adobo sa gata na manok. Sarap. Kaya magandang hapon mga aga. Oras natin, ano, ah, three fifty ng hapon. Nandito na kami sa ano, sa aming spot. Sa ikalawang payaw na aming anadaanan. Unang payaw na dinaanan namin, nag, nag ano lang kami, nagnamain. Nang huli ng maliliit na tulingan. At dito sa pangalawang payaw ay napakaraming tulingan. Ang mga aga, nalate lang ako ng ano, na magbukas ng camera. Dahil uh, nagkapaspasan kagad. Ito kagad ang huli ko. Oh. Kaya mga aga, oh. Ganyan kadami. Tapos ito. Kaya mga aga, ganyan po aming hinuhuli ngayon. <clears throat> Mga maliliit na ano. Isa lang yung kuya. Ah, ito nang huli ni Kuya Jigs. Sa ulihan, oh. Yan si Boss Jigs. At ito ang ating setup. Uy, dami kay A J, oh. Namumulaklak. Ito yung ating ginamit. At nag-setup tayo kanina ng camera mga aga. Ayan, oh. Yung aking GoPro. Kaso, saglit lang. Nalobot kaagad. Ito, ating mo nang tingnan tong mga huli ni A J. Mukhang maganda-ganda to mga agaw. Ah, wala na, Jay. Ayun pa isa pa, oh. Ay, hindi ako maalam mo ganyan. Nakakatakot yan. Baka mabiwasan ng tuhod. Ito mga agaw. Oo, dami ng huli ni Jay, oh. Sarap nito kung sa tabi. Mga agaw. At silipin mo natin dito ang ating isa pang kasama sa unahan. Uy, yun na. Ayan na mga, uy. Naglaglagan. Ah, agaw, namumuti. Namumuti-muti. Ah, suwabe. Ayan na po ang kanyang huli, oh. Ah, napakahalaga nito mga aga dahil ito ay aming ipinapapain. At mamaya para pusit na lang aming hulihin. Minsan naman kung walang pusit mga aga, pwede na rin to. Ito rin ang aming pinapain sa pangtuna. Ah, dahil panahon ngayon ng tulingan kaya talagang quality. Mabilis lang makahuli sa mga payaw. Ang dami na, oh. Yan, panibagong hulog. Ito, panibago kay A J, dami. Uy, naglalaglagan na. Yung mga aga, parang ano. Yan ay hindi ko kaya. Sinasabit-sabit sa tuhod. Grabe, lupit.
Dinamihan na. Doon man tayo sa unahan. Ay, sa ulihan pala. Yan, ibinuhos na po. Yan po lahat ang huli ni A J kagad oh. Nauna lang siya sa akin magbuntog. Ah, nandito po kami sa tapat ng ano ngayon mga aga. Ah, tapat siguro ng Dingalan to ano. Hindi masyado makita yung mga bundok. Hapon na. At ganitong oras talaga kumakain ng mga ano, ang mga tulinganan o mga pirit. Grabe ang ganda ng laman nitong ano na to. Payaw na to, napakadaming isda. Sayang, nalobat yung ating GoPro eh, kung hindi nalobat yun.
Ano ba?
Oo. Mamaya ako magpapalit ng battery. Para tuloy-tuloy, pero hanggang ano muna, dito muna ang ating gagamitin. Ay mga aga, may katabi kaming uh, isang bangkang uh, maliit lang, Tinagalog, dalawang tao. Tapos meron kaming uh, katabi rin dito na isa pang malaki-laking bangka. Uh, Tinagalog, baka mga taga-real yan. Uh, shoutout sa kanila. Bali tatlo kami sa payaw na to, pero maghahanap pa po kami dyan banda ng ano, ng payaw na pwede namin talian. Baka dyan maraming ano, tuna. Mamain lang talaga kami dito mga aga. Ah, siguro maghulog muna rin tayo mga aga nitong ano, ng ating pang pamiwas. At para tayo makadagdag ng ating huli. Hanggang dito muna po. Ayan kaya, meron. Ayan, ayan. Hintayin ko lang to. Yan na. Hintayin ko lang to mga aga na maahon. Madami kaya? Ayun oh, namumuti-muti na mga agaw. Yan, namumuti-muti, umahabol oh. Ayan na po oh. Wow. Wow, wow. Ayan na. Ayun mga agaw, kitang-kita sa ilalim oh. Yan po yung hilera ng isda oh. Ah, sarap. Sarap baby. Yan ating malupit na kasama dati pa. Boss Jigs. Ayun. Ayan, last na. Hanggang dito muna mga agat, ating ano, pagpapatuloy ang ating mga huli. At tayo nalalamangan na. Makakadami na sila, kakaunti pang atin. Alam mo, magandang hapon.